Kasi yung kuko niya umikot, umikot na.
Umikot na eh.
Go round the world. Oo.
Sabi nung isang nag-comment doon sa kuko na naka-round, para daw ngipin ng rabbit. Kasi sobrang ano, ganito, ganito, ganito. Ayan, mga kaingot, kung mapapansin nyo po eh.
Ngipin.
Bumilog na din yung kuko ni madam. Ito po. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Pag mga ganitong tsura ng kuko, manipis yan. Di mo basta-basta pwedeng hilahan ng hilahan. Diyan ka na, tapos ka na eh. Sakit?
Hindi.
Saan ko yung papaluin?
Sakit?
Kaya.
Meron. Mm, okay. <laughs> Try ko pong i-nail cutter, ha? Yung kalahati. Kasi nakadikit siya. Ah, bawasan ko muna. Subukan ko ulit mamaya. Aray ko, nananakit ka naman. <laughs> Nananakit kasi.
Ilag ba?
Sakit po yan. Kasi nakaano. Wait lang. Ito pa.
Adya. Mga supportive ba? Supportive iday.
Ano niyo po ah, medyo hihilaan ko ha. Unti-unti. Kung kaya nyo lang po. Sakit?
Medyo.
Okay.
Medyo.
Wow. Sorry. Sakit po. Yeah. Bawas. <laughs> Bawas ulit. Ito na.
<laughs>
Kaya?
Kaya.
Okay.
Sige.
Yeah. Yun. Oops, sorry. Hmm. Yung nasa loob yan.
Mula.
Oh, ay, ang laki.
Maliit pa yan.
<laughs> Maliit pa ba yun?
<laughs> Maliit pa po yan. Babawas tayo ulit ng kuko mo para hindi po ano. Teka lang, hindi ko alam kung paano pabawasan eh kasi bumaluktot eh. Sakit po.
Sige. Biglang liko.
Ka nang magpapadinig
Hmm, hinayin naman oh.
Mm-hmm.
Hmm, namulaan. Ayan. Ayan. <laughs> Hinaw ko lang hindi po yun mamamaga. Ito, titignan ko kung kaya pang bawasan, ha? Ito, yung nandito.
Mm.
Sabi mo nga, ama, na magaya dun sa isa, di ba? Oh. Hindi mo na, ano, tiisin mo na.
Talagang binaba na. Hmm.
At least makakaginhawa yung paa mo.
Masakit po ba?
Hindi.
Hindi. Ito po. Teka lang, teka lang. Yan.
Hindi naman.
Okay. Hmm.
Hindi masakit?
Hindi mo ba alam?
Yan.
Manhid ka na.
Dadandahanin ko ha.
Anak ko ni Iming.
Pero masakit to.
Ayan, masakit nga talaga.
Okay.
Tanda yan.
Hindi po, te! Yan.
Uy, ang kati na masakit na hindi ko mawari.
Ay, ganun.
Tama yung kuko niya. Gumagano na siya. Kasi nasasaktan siya. Yung daliri niya, tingnan mo.
Hmm.
Pumapatong. Kasi nasasaktan siya.
Ay, sorry po. Ay, sorry po.
O, tama, tama, tama. Papatong. Pumapatong.
Eh, ano bang gagawin ko sa daliri ko?
Tanggalin na. <laughs>
Para hindi na pumatong.
Para hindi na po kayo, ano, mamroblema sabi ganun, no. Kapal na mukha eh. <laughs> Nag-suggest pa eh.
O yan nga sabi nila sa akin dati eh, paputol ko na daw.
Pasensya na kayo, ganito talaga ako. <laughs>
Hmm, hindi, itong dalawang ito.
Yan, ito dry skin po. Sakit.
Hindi naman. Yun.
Makati.
Ang kati na masakit kanina.
Masakit.
Yung pag, ano, ang sarap. Parang kinalay kayo sa ilalim.
Oo.
Mm.
Yaman siya, masakit po yan. Dry skin. Ayaw pa magpa. Gusto pa ata magpaiwan. Sumama daw siya, sasama daw siya sa ano. Pupuntahan niyo. Sorry.
Gusto kong bumalik.
Hindi na.
Pero tumalamang po ito. Pag ano nyo, makagro-roll na naman to. Kasi yung shape pa lang niya yung kuko dun sa loob eh. Roll na eh. Yan, masakit po.
Hindi.
Hmm. Pinagtanggalan lang po ng dry skin. Okay na po ito.
Okay lang.
Yung part dito, hindi ko na po yan na ano na, kasi manipis lang yun at saka wala naman tatanggalin talaga.
Mm.
Ganyan na po talaga yung shape ng kuko. Bago mangyari yun, oh, sasakit, matagal.
Ah.
Kasi yung shape po ng kuko nyo eh. Ininelpile ko po, sabi nyo pag masakit ha. Yung sa Lagyan ko lang po ng agwa para linisan.
Wala ito.